So guys, panoorin niyo tong video na to. Ayan. So ganun lang pala kabilis o ganyan lang pala kadali o technique para mabilis makuha ang laman ng dilata na meatloaf. So yan lang pala guys yung technique. Ngayon ko lang ito guys na panood, no. Ayan, napaka galing naman ang ginawa niya. Ayan, so tingnan nyo guys. Uh, ang bilis makuha or ang bilis maano ng laman ng dilata. Ayan lang ginawa niya. Ayan, so inano niya sa kalan. Ayan, pinainit lang doon at kusa nga siyang lumabas yung laman ng meatloaf. So ayan guys. <laughs> So ngayon ko lang ito guys napanood, no. So ngayon ko lang din nalaman kaya natuwa po ako sa video na yan. At syempre, ayan, uh, ang ano lang dito guys, no, uh, maano siya, magastos siya sa gas. Yun lang ang ano dito. Pero kung ikaw ay nagmamadali at gusto mo kaagad makuha ang laman ng meatloaf, so ganyan lang ang gawin mo. Pero kung ikaw ay nagtitipid, so hindi po pwede siguro at hindi uobra ang ganyan. Kasi medyo magastos talaga siya sa gas, sa gas mga idol, no. Kasi ayan, tingnan nyo naman. Ayan. So yun lamang mga idol, no.